Good afternoon mga idol. So karon mga idol, mag-tour tour na po ta mga idol at tagihulngan mga idol sa Balay Sungayan mga idol kay gwapo kunog view dito mga idol.
Utasan?
So mayong hapon mga idol. Gapaingon na mi diri sa Balay Sungayan sa Guihulngan mga idol. Lakawon pa man diay mga idol. Layo pa kayo sa karsada. Muna siya dalan mga idol, ato ipakita niyo mga idol. Ayan mga idol, mao ni dalan diri mga idol. Paingon tas Balay Sungayan mga idol. Hello mga idol, nakaabot na gyud mi diri.
Yes guys, nakatunga nami. Whew!
Woo.
Ikaw na sige request.
Woo. Kuta sa mga idol.
Abot nami guys.
Angaton man dinhi kayo mga idol bago tayo makarating doon. Grabiha po ning dalana ni mga idol. Usa ta makaabot dito. Taas. Taas kay ang atonon oh. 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 Kapuya ay. Huy. Puya. Exercise yun ay pod, sakto. So mga idol, wa pa gyud kaabot dito sa tuktok. Wala man din taasan ning dalana oh, pila man ni ka steps na ini. Woo. Ayan oh. Taas kayo mga idol. Bago tayo makarating sa taas. Na, usog pa mo. Na, laag pa. Happy tayo ta maabot mga idol oh. Taas pa kaya ning pangpang diri mga idol oh. Ayan oh mga idol. Kuha pa kay view diri mga idol. Ayan. So mga idol, naabot na gyud mi diri mga idol oh.
Uy kuya, naa tay entrance diha.
Mga abot. <laughs> Naabot na mi diri mga idol. Woo! Ayan mga idol oh.
Kaya raya?
Sada kayo view diri mga idol. Woo!
Libre ko sa alam sa ko timong kihon diri ko.
Woo! Diyan atas Guihulngan mga idol sa sa ngalan ni
Balay sungay.
Balay Sungayan.
Pwede mo hukas basta akong singot.
Woo! Taon kaluoy sa duha mga idol oh. Galisod og angat. Ayan mga idol, mo ni view diri mga idol. Tsada kay view diri mga idol. Ayan. Tsada view diri mga idol. Balay Sungayan mga idol. Gadungaw aning pangpang mga idol oh. Ayan mga idol oh. Tsada kayo diri mga idol.
Kung ganahan mo mga diri mga idol, one hundred lang ang bayad diri kung moarita mga idol. Nindot kayo view diri mga idol oh, gadungaw aning pangpang mga idol oh. Oh. Naay duyan diri mga idol, ug ganahan ka magduyan. Oh. Tanaw-tanaw mo talaga ang tanawin mga idol.
Nanay swimming pool diri di ay.
Nindot kayo diri mga idol oh.
Hello guys.
Ayan mga idol oh. Nindot kayo view diri mga idol oh. Ug naa sila swimming pool diri mga idol, swimming pool. Ayan. Ang ganda ng tanawin nito mga idol. Na sila swimming pool diri mga idol. Kung ganahan kang maligo mga idol, ligo-ligo ra ka diri, bugnaw kayong tubig kay di as buntod oh. Presko kayong hangin diri mga idol. Ayan mga idol oh. Nindot kayo diri mga idol. Sana kay view diri mga idol oh. Di atas pangpang mga idol, gadungaw aning pangpang mga idol oh. Gaduyan-duyan akong amigo mga idol.
Amikay!
Ayan, ay makahadlok kay lig-on na. Lig-on na, lig-on na, lig-on.
Picture ko ari pa.
Nahadlok sila, <laughs> nahadlok. Gadungaw di series pangpang mga idol, pangpang ni sa mga idol oh. Pangpang, oh. Ayun, toy langgam mga idol, langgam. Ito ra mga idol, lalom kayo ang balay mga idol, oh. Gagmay na lang kayo. Yan mga idol, nindot kayo diri mga idol. Na sila ikapayas mga idol oh. Nay kamunggay. Hello. Ayan. Ay, swimming pool oh, nindot kayo.